MLQHS, masayang Quezonians at magandang araw sa inyong lahat. Sa ating aralin ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa mga dahilan ng paggalugad ng Europa o ang tinatawag na 3Gs, God, Gold at Glory. Pero bago pa man ang lahat, halina't alamin muna natin ang layunin ng video lesson na ito. Para sa panimulang impormasyon.
Ang Europa ang nanguna sa panahon ng paggalugad dahil sa mabilis na pag-unlad ng kanilang lipunan noon. Umusbong ang mga makabagong kaalaman sa agham, heograpiya at teknolohiya tulad ng paggamit ng kompas at mas matibay na barko. Dahil dito, nagkaroon sila ng kakayahan at kumpiyansa na maglakbay ng mas malayo sa dagat at tuklasin ang mga lupain sa labas ng kanilang kontinente.
Isa sa mga dahilan ng mga Europeo ay ang God o pagpapalaganap ng mga Kristiyanismo. Gusto nilang maipakilala ang kanilang relihiyon sa mga bagong lupain at gawing Kristiyano ang mga taong hindi pa nito nakikilala.
Gold. Malaki rin ang kagustuhan nilang yumaman. Nais nilang makahanap ng mga bagong ruta ng kalakalan para sa pampalasa, ginto, pilak at iba pang likas na yaman na magbibigay ng malaking kita at yaman sa kanilang bansa. Isa sa pinakaninanais nilang hanapin noon ay ang Spice Island o mas kilala bilang Moluccas na matatagpuan sa bansang Indonesia.
Bukod sa relihiyon at kayamanan, gusto rin nilang magkaroon ng karangalan at kapangyarihan. Kapag nakadiskubre sila ng bagong lupain, nagiging tanyag sila at nadadagdagan ang kapangyarihan ng kanilang bansa.
Pagbabago at epekto. Dahil sa paggalugad ng Europeo o God, Gold, Glory, nagbago ang takbo ng kasaysayan. Dumating ang kolonyalismo, lumago ang kalakalan, at naapektuhan ang kultura ng iba't ibang lugar.
Para sa pamprosesong tanong. Diyan nagtatapos ang aming video lesson. Hinihiling ko na sana ay may natutunan kayo. Muli, masayang Quezonians!